Sekreto ng estudyante mahirap pero mapera. Marami ang naniniwala na kailangan mong makatapos mula bago yumaman. Pero may mga estudyante na kahit nag-aaral pa lang, marunong nang kumita ng malaki. Ngayon, ibabahagi ko ang sekreto ng isang mahirap na estudyante pero naging mapera dahil sa talagang diskarte o tamang diskarte nito. Ang unang sekreto niya, hindi siya umaasa sa baon. Imbis na magreklamo, hinanap niya kung ano ang pwedeng pagkakitaan sa paligid. Nagbenta siya ng simpleng pagkain, school supply, at kahit online services gaya ng paggawa ng assignment o projects para sa iba. Maliit man ang kita, pero doon nagsimula ang puhunan niya. Habang nasa bahay, natuto siyang gumamit ng internet para kumita. Nagturo siya online ng basic English, gumawa ng simple graphics at nagbenta ng mga gamit sa Facebook Marketplace. Sa bawat oras na libre, hindi laro o gala ang inuuna, kundi pagkakitaan. At dahil dito, kahit estudyante pa lang, lumaki na agad ang income niya. Hindi lang kita ang sekreto niya, kundi disiplina. Sa halip na gastusin agad, tinabi niya ang kinita niya para ipunin at palaguin. Bumili siya ng maliit na puhunan para sa online business, nag-invest sa skills tulad ng video editing at freelancing. Unti-unting dumoble at trumiple ang kinikita niya dahil sa tamang paghawak ng pera. Ang pinakamalaking sekreto niya, ang mindset. Habang ang iba ay abala sa puro gala, siya nakatuon sa future. Alam niyang hindi habang buhay estudyante siya. Kaya bawat hakbang ginagawa niya para sa kinabukasan. Kaya ngayon, kahit mahirap ang simula, may pera na siya at unti-unti na nagiging independent. Kaya kung isa ka sa estudyante at gusto mong umasenso, tandaan mo ang sekreto: hanap ng diskarte, gamitin ang internet, maging disiplinado, at palaging mag-invest sa sarili. Hindi hadlang ang pagiging mahirap o estudyante lang, dahil ang tunay na yaman nagsisimula sa mindset at gawa. Sabi nga nila, ito ay nagsisimula sa atin. Kahit bata, teenager, matanda, kung talagang marunong ka magdiskarte ay talaga namang aasenso ka sa buhay. Tulad na lamang ng estudyanteng ating nabanggit, ito ay isang true story na marami talagang nakaka-relate, lalong-lalo pa sa panahon ngayon na kailangan na kailangan natin ng pera at hindi umasa sa magulang. Maging independent para sa kinabukasan at para sa pangsarili. Kaya syempre, dito lang kayo sa aking channel mag-subscribe, i-share at mag-comment para sa mga tips para yumaman tayo para sa kinabukasan natin. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Pa-subscribe and love you all. Bye!